What's up mga gonggong? Long time no see. <laughs> Hindi tayo masyado nakakapag-upload recently dahil kung nakita nyo sa balita, nabasa nyo, nakita nyo sa Facebook, social media, etc. etc. Binagyo ang Dubai, ang karamihan ng UAE. Dahil doon eh, bumaha ng malakas at ang mga kalsada, mga pasyalan, mga mall, kung ano-ano pa man eh nalubog sa tubig. Kung nakita nyo siguro sa kumakalat sa Facebook na ang dami mga sasakyan na nalubog, <clears throat> ang dami mga na-stranded, ang dami mga nasirang property. At sa kasamaang palad, eh, may mga kabayan tayo na nasawi habang bumabagyo, mga na-trap, na-stranded. Pero pa man, tuloy-tuloy ang buhay. So, ang episode na to ay Coffee with the MADGONG. <laughs> Usap lang tayo since hindi tayo makakagala, hindi tayo makakapunta sa mga lugar-lugar, yung mga pasyalan eh sarado, kung bukas man eh walang masyadong tao at non-operational. Sa kasamaang palad, next week magkakaroon daw ulit ng bagyo, uulan ulit ng Martes tsaka Miyerkules. So hindi pa rin tayo makakalabas. Ang maganda naman eh kahit naman ganon na may bagyo, may mga binibigay naman ng option ng mga kumpanya na mag-work from home. So trabaho ko lang sa bahay, laking tulong ng internet, yung mga remote connection. <clears throat> So <clears throat> kahit naman na bumabagyo eh tuloy-tuloy pa rin ang trabaho kahit nasa bahay lang. Actually, napakalaking tulong yung ano eh, yung work from home dahil sa internet. Kung maaalala nyo, 2 years ago, nung nag-pandemic, bago mag-pandemic, wala yan eh, hindi masyadong uso yan eh. Yung mga work from home, wala yan, bibihira yan. Yung mga, kung alam niyo yung VPN, sa mga malalaking kumpanya, doon lang sila nagko-connect eh. Pero nung nag-pandemic, na-discover din ng mga tao, ng mga kumpanya na may paraan pala para makapagtrabaho kahit nasa bahay ka. At na-practice yun during the pandemic. Kaya syempre, bidang-bida yung mga Zoom, yung mga meeting online, Microsoft Teams. Napatunayan na majority naman ng mga trabaho, karamihan ng mga trabaho <clears throat> natin ay pwedeng gawin sa bahay. Lalo-lalo na yung mga admins, <clears throat> email, mga ano, mag-i-email lang, mga video call. Pero maliban na lang dun sa mga skilled worker natin na nagtatrabaho, yung mga engineer, yung mga nasa site, yung mga nasa project. Pero karamihan siguro 70% ng mga trabaho nagawa online, napatunayan na kayang gawin online. Which is good.
Nakadiscover ang tao ng <laughs> hindi lang yun guys, dahil <clears throat> marami rin ang mga kumpanya na nagbigay ng oportunidad. Hindi lang, kahit hindi ka locally nasa bansa mo, outsource, pwede kang magtrabaho over the internet, yung mga home base kumbaga, kung tawagin. Anyhow, ngayon eh parang nagre-recover ang Dubai. Kung makikita nyo rin sa social media, sa balita, walang tigil yung mga RTA kung tawagin. Kumbaga parang LTO sa Pilipinas, Road Transport Authority, na ayusin, i-clear yung mga kalsada, tanggalin yung mga sasakyan na tumigil, tumirik sa gitna ng kalsada. Majority ng mga roads eh cleared na. Actually back to work na nung Thursday pa lang. <clears throat> Pero ewan ko lang kung ano mangyayari pag umulan ulit ngayong darating na Martes at Miyerkules. Sana naman eh, hindi ganun kalakas. <clears throat> At kung ganun man kalakas, eh sana naman eh ready na tayo mga kabayan natin. Siyempre, wag mo na i-risk, wag ka na magtatrabaho, wag mo na pipilitin pumasok sa trabaho, sa bahay ka na lang. Kung may sasakyan ka, i-secure mo na sa medyo mataas na parking. Dahil hindi nyo natatanong, no, mga gunggong, ito naman kasing UAE, yung Dubai, lalo na yung Dubai, eh, <clears throat> hindi naman talaga siya dinesign para sa mga heavy rain. Hindi katulad sa Pilipinas na normal na sa atin yung ulan tsaka bagyo eh. <laughs> Nakakailang bagyo nga tayo sa isang taon, di ba? Itong Dubai, hindi naman siya dinesign para sa ganyan. May mga drainage, may mga kanal, pero hindi ganun kalalaki katulad sa Pilipinas. Kaya pag konting ulan lang, baha agad. Ang maganda lang is ready sila. May mga truck na humihigop ng tubig. Kapag ka talagang wala nang maagusan yung tubig, hinihigop ng mga truck. Pero syempre, it takes time. Hindi naman saglit yun. Minsan overnight nila hinihigop yung tubig. Pero ang kagandahan lang, Brad, is pagkatapos ng ulan na yon, umaraw. Sobrang taas ng araw. Eh, alam niyo naman sa Middle East, kapag ka umaaraw dito mga gunggong, syempre, <clears throat> sobra talagang tirik na tirik. Tsaka mainit talaga, mabilis matuyo yung mga tubig. <clears throat> So nakakatulong yung sikat ng araw, tsaka sasabayan nila ng pagbabaki ng tubig. Yun ang maganda. Actually, hindi naman inaasahan pala na uulan ng ganong kalakas eh. Kahit sabi sa balita, kung wala naman daw cloud seeding na nangyari. Yung nangyari, talagang bagyo na nangyayari lang once every 75 years, 70, 75 years daw. <clears throat> Kamalasan natin, nasaktuhan natin ngayong taon na to. <laughs> <laughs> Pero okay na rin yun, at least na-experience. Pero syempre hindi siya magandang experience. At least nakasurvive tayo. <clears throat> Actually, nung araw na yun, mga gonggong, nung bago sumagsag yung ulan na yun, nagtry akong pumasok, hinatid ko si Mrs. sa trabaho. Nung pabalik na ako, inabutan ako ng ulan sa gitna ng kalsada. Eh alam ko, nalalakas ang ulan talaga. Kaya ginawa ko, kahit medyo baha, medyo tumataas pa lang yung tubig, diniretso ko na yung sasakyan ko. Sabi ko, uuwi na ako para makapag-safety na ako. At sinuwerte tayo, no? <laughs> Medyo mataas na yung tubig, malapit na ako sa bahay namin, mga isang kilometro na lang. Yun, doon talaga bumuhos ang ulan, may kasamang hangin. Sobrang lakas. Nakapag-secure ako sa parking at yun. <coughs> Medyo mataas naman yung lugar namin dito, pati yung parking, kaya hindi naabot ng tubig. Eh, ang masama nga lang, <laughs> yung cover ng parking sa kabilang side eh bumagsak. Nakita niyo sa previous vlog natin. Pero sa side natin, awa ng Diyos, eh, okay naman. At dahil din dyan mga gonggong, eh, natigil yung ating 30 days fitness challenge, ano? Dahil binaha yung gym sa taas, hindi pa ata operational yung mga machines, pati yung gym mismo hindi pinapapasukan dahil ang daming nasira, pati yung mga kisame naglaglag, pati yung mga wiring, so delikado. So natigil, nauntala, <laughs> tapos po ng ating 30 days fitness challenge. Pero tutuloy naman natin yan mga gonggong. Maghihintay lang tayo na maayos lahat ng mga facilities dito sa building. Hindi rin tayo pwede tumakbo sa labas. Pwede tayong tumakbo. Eh, <clears throat> hindi maganda dahil bukod sa may mga tubig, daw naiiga na siya, nangagkalat yung mga buhangin, mga gonggong. Kung makikita nyo yung mga kalsada, dahil nga nadala ng baha, ang ano nun, hindi lupa eh, buhangin, brad. Pag natuyo yung buhangin, nabasa, tumitigas, so hindi safe. <clears throat> May mga hindi ka pwedeng, hindi safe tumakbo sa mga kalsada dahil baka mamaya dumaan yung sasakyan, tapos dumulas, maaksidente ka pa. So maghihintay tayo ng mga 1 week pa bago bumalik sa normal ang lahat. Eh ang maganda lang, magandang balita lang sa mga travelers, sa mga tourists, yung mga lilipad, <clears throat> inopen na ulit yung airport, binuksan na ulit yung mga flights. So <clears throat> yun yung una nilang kinlear, yung area na malapit sa airport para <clears throat> makaalis na yung mga na-stranded ng mga pasahero. Ito yung pinaka parang world hub. Yung mga tao na nagta-travel papuntang Amerika, Europe, ito yung pinaka parang dito nagle-layover. Kahit yung mga papuntang Asia. <clears throat> At syempre, isa sa pinakamagandang airport na rin. Nakita niyo ito mga gonggong, oh. Nakasurvive yung halaman namin sa bagyo. <laughs> Yun nga lang, nalaglag na yung mga bulaklak na itong kalamansi namin. Pero yung isa nilinis ko, bumalik sa normal, kita nyo. <laughs> Tinanggal ko yung alagang damo. <laughs> <laughs> Pero buhay pa pala eh. Tingnan nyo guys, may green. So buhay pa siya. Nabuhay siya. So buhay silang tatlo. Kaso pinapapak yan ng ibon kapag ka umaga. <laughs> Kinakain, ginagawa nilang umagahan. <clears throat> Tsaka hapunan niya mga dahon na itong ano, kalamansi. <clears throat> Kayo guys, anong pinagkakaabalahan nyo ngayon? Ang balita ko sa Pilipinas naman, eh, sobrang init. Kaya mag-iingat kayo dyan. Stay hydrated. Danas ko yan. <laughs> Yung tipong hindi mo alam kung saan ka susuot pagka tanghali. <laughs> O yung ultimong buga ng electric fan eh mainit. Hirap nun. <clears throat> Technique lang dyan, eh syempre, kailangan iinom ka lang lagi ng tubig. Swerte ka kung nasa probinsya ka, sa ilalim ka lang ng puno, yun, medyo malamig doon. Puno ng mangga, puno ng kung ano man. Huwag lang sa puno ng nyog guys, baka mabagsakan kayo ng nyog. Pero ang pinakamasarap na destinasyon pagka ganitong summer sa Pilipinas, syempre, sa dagat tsaka sa ilog. No, dati, nung kabataan namin, eh, diyan talaga kami tumatambay sa ilog maghapon kapag ganitong summer. <clears throat> Liligo, doon na maglalaba, <clears throat> pupunta ka ng tanghali, aalis ka na ng ilog mga hapon para pag medyo mababa na yung araw at hindi na masyadong mainit. Actually, madaming activities pagka summer. Madami kang pwedeng gawin. <clears throat> Dahil nga tag-araw, ang daming pwedeng puntahan, ang daming lugar na accessible. Titiisin mo nga lang yung init. <clears throat> Kaya syempre, pagkatapos ng summer, pagpatak ng May to June, <clears throat> just next month, mag-uumpisa ng tag-ulan. Pagka naman tag-ulan, Brad, masarap, masarap at medyo malamig, kaso ang problema, limited yung mga pwede mong puntahan. <clears throat> Mahirap mag-travel. Eh, sa Pilipinas pa naman, medyo mahirap ang transportation. Maliban na lang ako, syempre, kung may sasakyan ka, pero kahit pa, pagka araw-araw umuulan, yung tipong pagising mo sa umaga ay maputik. <laughs> Daw masarap sa pakiramdam. Kaso wala, pag nagbakasyon ka, let's say magbakasyon ka ng Pilipinas ng tag-ulan, bihira lang yung mapupuntahan mo. <laughs> Mahirap gumala. Siyempre may pros and cons. Ang pros niya, syempre malamig. Walang masyadong araw. Ang cons niya, eh, hindi ka makakagala. <clears throat> Kung makagala ka, lagi kang basa. Pero okay lang, enjoy din. <clears throat> Namiss ko bigla tuloy yung ulan sa Pilipinas. Yun ang ulan na pwede mong iligo, Brad. Dito, nung bumagyo, <laughs> medyo nakakatakot, risking iligo yung ulan dahil may kasamang buhangin yun. <laughs> Hindi katulad sa Pilipinas na pag talagang umulan, iba yung tsura ng ulan, iba yung lasa ng ulan. <clears throat> Ito lang, kape-kape lang tayo. Browse, browse natin kung meron ngayon sa social media. Oh. Grabe social media ngayon. Talagang flooded ni ano. Kung nakikita niyo yung trending na si Diwata ay nagtitinda ng pares, mga gonggong. <laughs> So sobrang sikat niya. Talagang yung ang Facebook, YouTube, eh siya ang laman eh. Pero humahanga ako doon sa mga ganong tao, no? Isipin niyo yun guys. Mga nagtitinda ng pares. Talagang saludo tayo sa mga ganyang tao. <clears throat> Kaya hindi mo talaga, ano eh, hindi mo pwedeng sabihin na walang paraan eh. So kita mo yun, nag-umpisa siya talaga doon sa maliit lang na tindahan. So, ngayon talagang dinudumog ng tao yung pares niya. <clears throat> Masarap talaga yung pares. Tapos pag sinaserve yun, may kasamang parang fried rice yata yun. Masarap talaga. <clears throat> Tapos yung tinitinda pa yata niya, yung pares overload na kumbaga sa lomi, yung iba't iba yung toppings. Masarap talaga yun. Kahit nga yung pares lang na normal, masarap eh. Eh lalo pa yung overload. <clears throat> Yun ang masarap. Siyempre, mas mabenta yung pag tag-ulan. Eh kung itong tag-init, eh, mabenta lalo pa sa tag-ulan. Mas masarap higupin yan, Brad. Pero actually, mga gonggong, no, marami nagtitinda ng pares sa Pilipinas. At marami ring tindahan ng, marami ring pares na masarap. Minsan lang talaga may mga na napi-feature na mga nagtitinda. Dahil nga masarap, maraming tao, nakukuha yung attention ng media tsaka ng mga tao. <clears throat> So mabilis sumisikat. Pero marami for sure, marami pa rin marami nagtitinda na kasing sarap o mas masarap sa tinda niya. <clears throat> Kung nabalitaan nyo rin, yung sa Batangas naman, sa Goto, yung kay Kuya Oliver. Diba? Yun, pinipilahan din, mahaba yung gotohan. Hindi nyo natatanong sa Batangas, Quezon, ang daming gotohan doon na masarap. Siyempre, may mas masarap silang niluto, tapos plus yung sumikat, tapos maraming mga tao na <clears throat> nag-feature sa kanya. <clears throat> Kaya ganyan. Malaking bagay yung nagagawa ng social media tsaka <clears throat> ng media. At ito pa ang isang mga highlights ngayon sa mga mahilig manood ng balita dyan. May mga ginigera na naman na bansa, <laughs> nagbobombahan. <clears throat> Napakatagal na ito mga gonggong, no? Kung napapanood nyo, nakakita nyo sa mga international news, yung mga bansa na naggegerahan ganito, nagbobombahan. Habang sila ay nagbobombahan, may mga bansa naman na binabaha, <laughs> binabagyo yung kalamidad. Dami-daming kaganapan ngayon.
Pero ang isa sa pinakamagandang nangyayari ngayon sa buong mundo, kung mahilig kayo sa crypto o kung napamilyar kayo sa Bitcoin, yung mga digital currency, maganda ang takbo ngayon ng Bitcoin, ng mga digital currency, ng mga digital assets. <clears throat> Sa mga may hindi alam, no, yung Bitcoin, yung cryptocurrency, siya yung mga digital na pera, kumbaga. So, nagtatransact yan, hindi na kailangan ng mga pera na physical, na papel. Sinesend lang siya online, mga ganyan. Parang online banking pero in a form na sa crypto. <clears throat> Marami, no, kung nakikita nyo yung kung familiar kayo dun sa nagdaan na mga play to earn, na kung yung Axie Infinity, yung bumibili ng tatlong Axie tapos naglalaro, na nakakapag farm ng SLP o yung coin ng token, tapos yung token pwede mo siyang papalitan na pera. Okay, in real money, tapos pwede mong i-cash out. So yung segment na yon <clears throat> eh nag-aano ngayon, nagbo-boom ngayon, umaakyat. <clears throat> So <clears throat> ngayon yung tinatawag nila na bull run. So pag sinabi niyong bull run, eh, ibig sabihin pataas yung presyo. So maganda yung takbo ng ekonomiya para doon sa cryptocurrency na yon. Pero I think in general naman <clears throat> nagre-rebound ang ekonomiya. Pero yun ang highlights ngayon. So kung mahilig ka mag-invest sa mga ganyan, ngayon yung tamang panahon siguro para bumili. Though hindi naman ako financial advisor, hindi naman siya financial advice, pero tingin ko sa market maganda yung ngayon. <clears throat> Pero syempre, hindi naman porke lumipad yan ngayon, so tumaas yung presyo, all the way na yan. <clears throat> Kasi kung may bull run, may tinatawag sila na bear market, kumbaga pabagsak lahat. Yun yung panahon na pabagsak lahat. Hindi naman kasi laging pataas yung mga ganyan eh. Kahit sa stock market sa Pilipinas. <clears throat> So galing din tayo doon sa bear market na yun, maraming nalugi. <clears throat> Pero ngayon bumabawi, maraming nakaka-recover, maraming nananalo, maraming yumayaman. Try nyo rin yun mga gonggong. May mga tinatawag tayo ng mga financial literacy. Hindi lang sa crypto, kahit sa ano, sa stock market, sa tunay na buhay. Mas maganda yung alam mo, yung financial literate ka. Hindi mo naman kailangan na mag-seminar o umattend ng mga kung sino-sinong ano, <clears throat> mga guru, mga financial literacy. Yung parang ano lang ba? Hindi mo naman kailangan maging accountant o mga finance manager para maintindihan yun eh. Kumbaga yung basic lang para paano mahawakan, i-manage yung pera mo. Hindi lang para maintindihan mo din kung Saan umiikot ng pera, paano pinapaikot ng pera, paano i-allocate ng pera. <clears throat> Kasi tayo, karamihan sa atin is namulat tayo na kailangan natin mag-ipon, lagay sa bangko yung pera. Pero na-discover ko na hindi naman talaga, may iba pang paraan, hindi lang pagtitipid, hindi lang pag-iimpok ng pera sa bangko. May paraan pa para palaguin mo yung ibang pera sa ibang paraan, sa ibang segment. <clears throat> Pwede kang mag-invest, pwede kang bumili ng negosyo, pwede kang magpaikot ng pera, depende sa'yo. Though hindi naman ako master sa ganyan, naturuan lang din ako. Pero isa yun sa mga magandang bagay na pwedeng tuklasin, mga gonggong, itry niya yan. <clears throat> Makakatulong yun sa inyo kung paano kayo maghati, mag-manage ng mga finances nyo. Finances, expenses. <clears throat> Kumbaga parang basic lang. Dahil minsan kasi pagka tayo eh naturuan ng bago o may in-introduce sa atin pagdating sa pera, sasabihin agad natin scam eh. Ay, scam yan, huwag mong pasukin yan. Pero ang payo ko sa ganyan, mag-ingat ka, pero at the same time, pag-aralan mo <clears throat> bago mo pasukin ang isang bagay. Huwag kang papasok basta-basta, huwag ka kagad, kasi maalam mo naman kagad eh pag scam eh. Yung mga normally, yung mga scam, eh di syempre yung mga nangangako agad ng malaking return, malaking tubo, mag-i-invest ka ng konti. So mga yun yung mga red flag. <clears throat> So bago mo pasukan ang isang bagay, pag-aralan mo muna. Yun lang ang payo ko. <clears throat> Huwag kang mag-i-invest o bibili ng kung ano-ano dahil yung kaibigan mo ay bumili. Pag-aralan mo. Ganun tayo, karamihan sa atin kasi yung mga nalulugi, yung mga pumapasok sa bagay na hindi nila alam. <clears throat> Hindi naman porke nag-work sa isang tao, eh magki-click din sa'yo. <clears throat> Kaya kailangan maging masuri ka. <clears throat> At anyhow, medyo dumidilim na mga gonggong. <laughs> Nagsasunset na, nagkakape pa rin tayo. <clears throat> Kayo mga gonggong, kung may mga topic kayo na gusto pag-usapan, comment nyo lang. Usap tayo, try natin i-research. Kung meron kayong mga gustong itanong, <laughs> tuklasin na pwede nating bigyan ng linaw, di-discuss natin dito habang hindi pa tayo nakakapag-vlog sa labas, habang kini-clear out pa ang mga kalsada, mga pasyalan. Usap muna tayo. MADGONG Coffee Session. <laughs> At bilang OFW, kapag ka mga ganitong hindi ka pwedeng maglalabas ng bahay, hindi ka pwedeng gumala, eh wala kang ibang option kundi mag-computer lang. <laughs> Kung gamer ka, eh pabor sa'yo to mga ganitong sitwasyon. Pero kapag ka yung tipong ikaw yung tipong outdoor guy, outdoor person, medyo struggle ka dito. Magtitiis ka sa Netflix, sa Disney Plus, o sa TV. Pero sa aming mga gamer, <laughs> syempre pabor na pabor to. <laughs> <laughs> Pero marami ka naman pwedeng gawin sa loob ng bahay kung talagang gusto mo magpalipas ng oras o gusto mo maging productive yung araw mo. Pwede kang mag-enroll sa mga online courses, mga short courses lang, mga 48 hours o one day course. Kung may gusto kang matutunan na skills. Marami, marami. Depende na kasi sa iyo yun eh. Eh ako, pagka mga ganan, eh naglalaro lang ako. Pero minsan, nag-aaral din ako. May nag-enroll ako doon sa mga online courses o may mga online courses ako na tinutuloy online kapag ka ganitong hindi ka pwede mag-alis ng bahay. Parang productive way lang para hindi sayang yung oras mo. Pero kung gusto mo talagang sayangin, eh maglaro ka na maglaro maghapon. <laughs> Enjoy ka pa. Or mag-movie marathon ka, manood ka ng bagong series. Maraming option, maraming option. <clears throat> Maraming option para sayangin mo yung oras mo araw-araw <laughs> pag nasa loob ka ng bahay. O magluto ka sa mga tao na hindi maalam magluto, ito yung pagkakataon nyo para i-try yung mga bagong recipe, mag-try ng bagong, kumbaga, mag-practice ng cooking skills nyo. <laughs> Anyway, mga gonggong, <coughs> salamat sa pagsama nyo sa akin. Coffee with MADGONG. Mag-coffee muna tayo. Coffee conversation muna tayo sa mga daraang mga araw hanggat hindi pa tayo nakakagala. Pero as soon as makalabas tayo o clear na yung mga pasyalan, eh tuloy-tuloy lang tayo. Okay? So, hanggang dito lang muna. Peace out, Mamba out, stay safe. See you next time.